To my channel. Today is December third, two thousand twenty. Nandito kami ngayon sa Walmart Pharmacy. Nakapila kami guys para sa aming swab test. Kasi uh, meron kaming schedule ngayon sa swab test. Required ito para sa aming biyahe. Natatakot nga ako guys kasi this is my first time. Hindi ko alam kung masakit ba o hindi. Ngayon mararamdaman ko na. Kasama ko yung aking gwapong asawa. <laughs> This is his second time dito sa lugar na to kasi dati takot na takot siya. Kaya pumunta siya rito. Wala namang ano yon kundi sarili lang niya. Gusto lang niya malaman kung positive siya or negative. Kasi madalas siyang lumalabas. So nagkataon naman na negative siya. Ngayon ulit-ulit siya. Okay? So see you later guys para makita nyo yung style dito ng swab test. Kasi sabi niya ano daw, uh, ikaw daw ang mag ano sa sarili mo. Okay? So see you later. So guys, next na kami sa sasakyan na to. Oh, diyan nila diyan ilalagay oh, sa may kulay pula na yan. Diyan nila ilalagay yung pang-test sa'yo. So dadamputin na mo na lang yun. At ikaw na ang gagawa sa sarili mo. Wala naman siyang gaanong pila. Hindi siya masyadong maraming pila ngayon. Tapos guys, pagkatapos mong uh, sundutin yung ilong mo, ibabalik mo siya sa box na yan. Ipapasok mo. So ganon, ganon daw ang gagawin namin. Okay? So ipapakita mo ngayon guys yung confirmation code mo na may appointment ka. So ganyan ang ginagawa ng asawa ko ngayon. So ganun lang yun guys. Tapos ipakita mo yung I D mo, confirmation. So, ang aga-aga pa namin guys kasi ang oras namin is seven. Kagigising lang namin ng mga six thirty. So wala nang ayos-ayos. <laughs> Hindi man lang ako nakapag-ayos dahil nga sa ang aga-aga pa. Ayan na guys, bubuksan na ng asawa ko.
Very good. So what you're gonna do is you're gonna tilt your head back. You're gonna take the swab, you're gonna insert into the swab into your nose and start twisting. You're gonna twist, you're gonna count from ten to one. You're gonna repeat the process the other Nostril.
Okay.
Okay, tilt, tilt your head back, about ninety, yeah, forty-five degree angle. Go as far as you can go. The more uncomfortable it is, the more that's you're doing it correctly. So, okay, start twisting. Very good.
Twisting.
Start ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Okay, perfect. Repeat the same process the other nostril.
Whew.
Very good. Very as far as you can go. Excellent. There we go. Very good. Start twisting. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Excellent. Okay, so now you're gonna grab the vial that
Careful.
Tapos ibabalik yan.
insert the, the insert the yeah, like right inside, and you're gonna snap it right off the breaking point. Okay, perfect. Close it up. All right, perfect. Now you're gonna put that vial right back into the bag.
Okay.
And then you're gonna seal it up. I'm gonna drop it off right into this uh, white box right over here. And you're here to request diagnostics in about two to three business days.
Two or three business days. Hold that.
My turn.
Pull that.
Verify the seal of the vial, make sure it's correctly in there.
Yeah. Gotta get it out first.
Yeah.
Ako na guys, ito na oh.
Oh, it's in the front part here. I see what the deal is.
Kinakabahan ako.
Yeah. Correct.
Okay, perfect. Put that off to the side.
And then, open this.
Yeah. I'll open it for you. Grab that.
Okay, back.
And you're gonna tilt your head back.
Tilt your head back.
Okay.
Insert as far as you can go.
As far as you can go. Way up in there.
Way up there.
Way up there. Go. You gotta get further, hon. Way up.
You're gonna start twisting.
Now start twisting it left and right.
Okay, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Twist. Roll it.
Excellent.
Next one. Other eye. Nose. All the way in.
All the way in. All the way in.
Go in. Hon, you gotta go further.
All the way in.
All the way.
Yeah, as far as you can go.
Uh, far as you can go, hon. There you go.
Okay, start twisting. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Excellent. Okay. Okay. If it feels uncomfortable, you're doing it right, basically. Okay, snap it off inside the vial. Perfect. Close it off. And insert it into the bag when you're ready.
Naluluha ako dun ah.
Nakikiliti ako. Yun guys, medyo nakakaluha.
Okay. Yeah. This
Ayan, pagkatapos guys, ilalagay na namin dyan sa box. Yun, ilalagay doon sa box. Yan, okay. Tapos, so guys, nakita nyo na kung paano gawin sa sarili yung mag-swab test. Para sa akin, uh, mas komportable pala yung ikaw ang gagawa kaysa iba. Dahil pag iba ang gagawa, parang hindi nila makokontrol kung gaano nakalalim yung napuntahan nun, napuntahan nun. Kaya yung iba daw medyo dumudugo, sabi nila. Sabi rin ng anak ko kasi nung na-ospital yung anak ko, medyo sa kanya daw uh, may dugo. Pero sabi sa kanya, normal lang daw yun. So, dati, uh, takot na takot ako eh. Ayaw na ayaw ko. Pag niyayaya ako ng asawa ko, kasi dati yung asawa ko nagpagawa na noon, niyaya niya ako. Sabi ko, ayoko, ikaw na lang. Sabi kong ganun. Kasi takot ako, nakikita ko sa T V na talagang sinusundot. Kaso ngayon, wala na akong choice. Kailangan ko talagang uh, magpa-swab test na dahil nga sa kailangan namin sa biyahe. So, thank you guys kung nag-enjoy kayo sa, sa share ko na to. Sana may napulutan din kayong aral, okay?